Okay, welcome back to my channel. Okay guys, <clears throat> ito naman. Ah, uh, magandang gabi ulit. At napanood ko naman yung ano, ano, yung sa kay Father. Okay. Ang masasabi ko lang doon sa pare, no, <clears throat> kay Father. Hindi, hindi na po ba kayo nakontento sa mga kinikita? Pati yung sa mga walang bayad, eh, pinakikialaman pa, no? Ito. Una-una, magkano ba mga kinikita nyo? Sa binyag, magkano bayad? Sa kasal, magkano bayad? Sa patay, magkano ang bayad? Sa kumpil, magkano ang bayad? May mga pa-blessing pa kayong minsan semi-service. Laki nga na kinikita nyo. Samantalang yun, eh, walang bayad yun. Di ba? Hindi kayo pinakikialaman. Eh bakit yung paring nakakapagpalakad ng mga may kapansanan, hindi nyo sinisita? Oh, di ba may pari pong napapanood ako dati. Si Father ano yun, nakalimutan ko pangalan, nakakapagpalakad eh, ng mga lumpo. Pari yun. Eh ano yun, ibig sabihin sa may mga gahom-gahom na yun, yung pari din ba yun, ganon? Eh kung ba naman kayo permit at kayo may mga titulo o ano sa pagpapare, eh kayo lang ang pepede. Hindi po ganon, no? Eh paano biniyayaan ng isang tao na sila ay makapagpagaling? Biniyayaan sila ng Diyos. Pahintulutan niyo pa ba na huwag na manggamot, na ano, pipigilan niyo na huwag manggamot? O mak- makatulong sa tao, pipigilan niyo? Anong klase kayong pare? Di ba? Anong klase kayong pare? Ah, ikikwento ko lang to, no? Ah, nasa Mount Banahaw ako dati. Ah, ah, galing kayo, siyempre magki-cleansing, magki-cleansing ako doon ng mga nagamot ko kasi para maalis sa akin, maki-cleansing, no? Maliligo kami sa Mount Banahaw, sa Holy Mountain o sa Holy Water doon. Magki-cleansing, magkakarga ako, magcha-charge ako. Yan, para pagbaba ko, gamutan yun, no? Sakto, pagbaba ko ng Victoria, Laguna. Ito, trending yung ano ha, yung mga estudyanteng sinapian. Trending po yun. Pero nadaan ako doon. Mabuti lang, nadaan ako doon sa Victoria, Laguna, yung elementary doon na mga pito o walo ang mga sinaniban na estudyante kasama yung nanay, no? Sinaniban. Yun na nga yung noon na kinuwento ko sa vlog ko rin dati, no?
Pinuntahan ng pare. Pero walang nagawa ang pare. Oh, lingkod sila ng Diyos. Walang nagawa ang pare. Tumawag ng apat na ano, na born again. Mga pastor ang tinawag. Pastor, apat na pastor. Wala ring nagawa. Wala ring nagawa. Oh, mabuti dumaan ako. Doon ako napunta kala Nanay Bibin. Kala Nanay Bibin. Dahil pahinga, doon tuwing dadaan kami, dadaan kami magpapahinga eh. And doon, sinami, sinapian yung mga nandoon. Doon sa eskwelahan na yon. Ginamot ko nga, dalawa yung dinala sa akin na yung sinasaniban. Napalayas ko yung ano ha, yung, yung nakasanib. Sabi ko, yun, ginilitan ko. O yan, patay. O, di wala na, bigyan pa kontra yan. O. Tapos eh, sabi ko doon sa ano, oh, gusto nyo bang ano, gusto nyo bang malaman kung paanong solusyon dyan sa sinasaniban na yan? Dahil nabuksan po yung portal na tinatawag na lagusan. Kaya naglabasan yung mga masasamang espiritu, yung mga kaluluwa, nakalaya, no? Dahil may naglaro na, may naglarong estudyante ng red door, yellow door. Okay, yung pang parang spirit of the glass. Nabuksan nila ang portal. Naglabasan yung mga kaluluwa. Ngayon, sabi ko doon sa mga magulang, hindi nagamot ko yung dalawang bata. Ngayon, sabi ko, gusto niyo po bang ano, ah, para matapos na yung anong yan, problema na yan. Ah, tawagin ko lang yung kaibigan kong duwende. Eto sa mga naniniwala lang ha, hindi ko kayo pinipilit na maniwala, no? Pero yung mga nakasaksi, ay tsak naniniwala, no? Ngayon, tinawag ko yung ano, yung kaibigan kong duwende, pinasanib ko yon. Ngayon sabi ko, uh, yung kaibigan ko, hindi ko na babanggitin pangalan ng kaibigan kong duwende, ano? Uh, uh, puntahan mo nga yung andon, yung mga kaluluwang nanggagambala, yung mga sumasanib. Puntahan mo. Uh, i-ano mo, uh, kuhanin mo yung mga pangalan ng mga kaluluwang nandoon. Yun, edi maya-maya, isinulat yung pangalan ha, kasi nakasanib yun. Isinulat yung pangalan, nakapikit. Oh, ngayon, nung isulat yung pangalan, ah, isulat yung pangalan. Oh, ngayon sabi, oh, paano gagawin dito? Ah, sabi niya, kumuha kayo ng magdadasal sa patay. O, bayaran nyo na lang. Sabi kong ganun. O, kumuha kayo ng magdadasal sa patay. Tapos sabi, magtirik daw ng kandila sa likod ng eskwelahan. Ah, siyam na piraso. Tama, siyam na piraso. Tapos siyam na piraso din sa fourth floor kasi meron din doon. Binoks, ah, tapos uh, alayan ng dasal. Ipagdadasal yung mga pangalan na nakuha na ipinalista nung ano nung duwende. Oh, ay di natigil. Sabi, oh, no, ano, may gumagambala pa ba? Wala na po. Oh, wala na yung mga sumasanib. Buti nadaan ako doon, no? Pero pare, Walang nagawa. Pastor na born again. Wala rin nagawa. Oh, ano? Kaya nako, hindi sa naninira ako. Tapos kayo, ang galing-galing nyo. Pagbabawalan nyo si, ano, si Batang Healer, eh, tumutulong sa tao yan. Kita nyo kaha. Kasi, inano ng ano yan, Panginoon Diyos yan eh. Kumbaga, isinugo yan dyan eh. Upang makatulong sa tao. Eh, ikaw, Father, ano po bang naitulong mo? Ang tatanungin ko kayo, na, ano po ba naitulong nyo, Father? Oh, ay sumagot kayo. Ano po ba naitulong nyo sa tao? Sasabihin nyo, inililigaw yung ano ng mga tao? Hindi, Father. Kailangan ng tao yung mga ganyang tao na ganyang manggagamot. Kailangan yan eh. Hindi na nga nagpapabayad ng malaki. O hindi nga binabayaran nga. Yung talagang walang-wala, hindi nagbibigay. Yung kung may magdodonasyon, magdodonasyon. Oh. Huwag kayong mag-alala at hindi naman mawawala ng tao ang simbahan dahil may mga tao pa rin nagdadasal sa simbahan. No? Kahit ako nagdadasal din ako sa simbahan eh. Di ba? Pero yung anong yan, hindi nyo na kailangan pagbawalan yan. Isinugo ng Diyos yan eh. Oh. Ako nga, ako tanungin nyo ako, Father. Ako ba'y magkukumpisal sa inyo? Hindi, kasi tao rin kayo. Tanungin nyo ako kung magkukumpisal ako sa inyo. Hindi. Hindi kayo Diyos eh. Ha? Hindi kayo Diyos. Tao rin kayo. Makasalanan kayo. Makasalanan kayo. Huwag mo sabihin wala kang kasalanan. Ah, di ba? Sabi, pari ka, di ba? Tatanungin kita, Father. Wala kang kasalanan? Meron, kasi tao ka eh. Tayong lahat tao. Hindi tayo Diyos. Bakit ako magsasabi sa iyo, magkukumpisal ng mga kasalanan ko? Nagkukumpisal ako ng kasalanan ko sa Diyos. Hindi sa tao. Hindi sa tao. May pagbabawalan mo yung tao, ay sinugo ng Diyos. Nako, ano po ba ang problema ninyo? O nawawalan kayo ng kita? Dahil wala na kayong, wala na mag-aano sa inyo. Ba't anong inihimutok ng butsin nyo na para pigilan niyo yung taong tumulong sa tao? Ah, nako. Yan ang hirap sa ating Pilipino. No? Ayaw masapawan. Diba? Hindi ako ano sa binabastos kayo, no? Oo, nag-aral kayo. Talagang pinagsunugan nyo ng kilay yung ganyang ano nyo. Yung trabaho nyo yung pagiging pare. Diba? Pinagsunugan nyo ng kilay yan. Pinasok nyo sa kumbento yan. Pinag, pinag-aralan nyo, di ba?
Pero huwag niyo na panghimasukan yung ano, yung tao. Di ba? Wala na nga kayong naitulong sa tao, patitigilin niyo pa. Dapat nga tulungan niyo yan eh. Di ba? Dahil sinugo yan ng Diyos, hindi rin naman niya kasi kagustuhan yan eh. Hindi niya rin kagustuhan yan. Isinugo siya ng Diyos eh, ano magagawa niya? Oh. Di ba? Tapos inuus, pipigilan ng ibang mga taong mga naninira. Oh. Mali, maling katuwiran yan. Di ba? Ano po ba ang problema ninyo? Bakit yung pinipigilan yung tao na tumulong sa tao? Eh, Father. Oh. Naniniwala naman ako dahil kayo'y, ano, uh, bagay, pinag-aralan nyo yan. Talagang nag-ano kayo para maging pare. Di ba? Para, ano, sa mata ng tao po ba, kayo po ba'y malinis? Sa mata namin, tao, tao rin po kayo. Kumakain, tumatae. Pare-pares lang tayong kumakain, tumatae. Di po ba? Hindi naman kayo Diyos eh. Hmm. Ano pinagkaiba natin? Dahil, huwag niyo sabing lingkod kayo ng Diyos. Oh, lingkod kayo ng Diyos saan? Dahil kayo naghahayag ng salita ng Diyos. Marami, marami naman naghahayag ng salita ng Diyos eh. Pero mali po yung pigilan niyo yung tao, tumulong sa tao. Mali po yun. Parang kayo pa nagiging balakid sa tao. Maraming umaasa dun sa tao na sila ay gagaling. Eh bakit hindi nyo sabihan yung pari na nagpapalakad din ng mga ano, oh, nagpapalakad ng mga lumpo? Kasi may napanood ako niyan, si Father, nakalimutan ko lang pangalan, no? Pero bakit walang nagko-comment doon na ano, yung mga himalang ginagawa ni Father, nakakapagpalakad ng mga may kapansanan? Oh, ayaw niyong batikusin, ba't hindi niyo pigilan? O ba't hindi niyo pigilan si Father na manggamot doon sa loob ng simbahan? Pinalalakad yung mga lumpo na nandoon, naka-wheelchair, pinalalakad ni Father. Ibig sabihin, kulto si Father. Isip nga kayo, tapos yung taong na doon, isa, sabi mo, wag yung gano'n, wag ganyan. Pipigilan niyo yung tao, tumutulong sa tao. Kayo pa nagiging, sa paningin ng tao, kayo pa ang nagiging masama.
Sa, sa mata ng tao, nagiging kayo pa ang masama. Kasi kayo ang balakid, kayo ang humahadlang. Eh, tumutulong na yung tao. Hindi na nga binabayaran yung iba eh. Hindi nga siya binabayaran, okay lang sa kanya eh. Pagkagamot niya, tatalikod na siya eh. Oh. Tumutulong siya sa tao, ang dami ng, ang daming nangangailangan taong gustong gumaling. Pipigilan ninyo. Bakit? Ang tanong, bakit? Lalo kayong ano niyan, manliliit sa mga ginagawa niyong yan. Pare-pares lang tayong tao. Hindi kumot pari ka, eh, kailangan kang irespeto. Hindi. Kasi meron namang mababait na tao na pare eh. May mga mababait naman talaga eh. Hindi ko po nilalahat. No? Hindi ko nilalahat. Pero pag dadating sa ating ano, buhay, sitwasyon ngayon, no? Halos pag nag, nagulo na tong mundo, pare-parehas lang tayong tao. Pag namatay, lilitisin pa rin tayo. No? Tingnan natin kung sino ang mas makasalanan sa atin. Pasensya na po kayo kung ako may mali. No? Patawarin niyo ako kung ako po'y nagkasala. Pero kahit kailanman, hindi ako magkukumpisal sa pare. Dahil tao kayo. Dahil makasalanan din kayo. Makasalanan din kayo. Sa Diyos tayo humingi ng kapatawaran. Hindi sa tao. Sasabihin mo pa, sa ikukumpisal mo yung mga kasalanan mo doon sa pare. Mamaya, i-chismis ka pa niyan, imarites ka pa niyan. Hmm. Diba? Sa Diyos, sa Panginoon, patawarin niyo po ako. Direkta ka sa Diyos, hingi ka ng tawad. Ganun. Hindi naman Diyos siyang Father, patawarin po ako. Nak ano sasabihin, ano sasabihin ng pare? Oh, mag-ano ka, humingi ka ng tawad sa Diyos. Isinabi pa sa'yo. Sinabi pa sa pare. Tapos hihingi mo rin ng tawad sa Diyos. Sino niloko ninyo? O, sige, magsisi ka. Magdasal ka ng ganito, sampung ama namin. Magdasal ka, magsisi ka ng ano, kasalanan mo. Humingi ka ng tawad sa Diyos. Ituturo mo pa rin sa Diyos. O, di po ba? Kaya bakit pa ako magkukumpisal sa iyo? Eh di hihingi na ako ng direkta sa Diyos.
Ay nako, tapos yung tao, tumutulong sa tao, pipigilan ninyo. Anong klaseng may utak kayo? Ang daming umaasa, ang haba-haba. Nakita niyo po ba yung, yung pinapalabas sa ano? Ang daming tao na kailangan gum- gumaling. Kayo po ba mapapagaling nyo? Sa pagsisimba nyo o dyan sa simbahan ninyo, mapapagaling nyo po ba ang tao? Ano po ba ang maitutulong ninyo? Sige, Father, sana mapanood mo tong video ko, Father. Ano po ba naitulong nyo sa tao? Sa tao may mga may sakit at nangangailangan ng tulong. Ano po ba ang naiambag ninyo o ano po ba naitulong nyo sa tao? Halimbawa, eh, yung mga nakapila na yun, idalhin sa inyo sa simbahan. Gagamutin nyo po ba? Oh, sige. Patigilin nyo yung si Batang Healer. Patigilin nyo sa gamutan yan. Yung mga nakaparada at nakahilera doon ng mga magpapagamot, gamutin ninyo. Sana mapanood mo to. Kasi mawawala ang respeto ng tao sa inyo. Sayang pagiging pare ninyo. Pare-pares lang tayong tao, kumakain, umiihi, tumatae. Tandaan nyo yan. Isa lang ang amoy ng utot natin, mabaho. Hindi kayo Diyos. Okay, guys. Ay, nako. Patawarin niyo ako kung ako'y makasalanan. Pero mali po eh, no? Mali. Merong sumulpot na magaling na nakapagpapagaling siya. Yan ay isinugo ng Diyos. Hindi naman niya kagustuhan eh. Sinugo siya ng Diyos para magamot yan. Magamot ang mga nangangailangan na yung mga taong walang-walang pera. Doon lang sila makakapagpagamot. Hahadlangan nyo pa. Diyos ko, kaawaan kayo ng Diyos. Sa mga iniisip nyo yan, yung mga ginag mga ganyang kaisipan ninyo, no? Yung mga kaisipan ninyo. Ewan ko kung magkasing edad tayo o matanda kayo sa akin, Father. Kasi kalimitan ngayon, mga father ngayon, mga bata na eh. Mga bata pa, pari na. Iba mga pare, mga kaidadan ko lang eh. Oh.
Pero tandaan ninyo, ang, ang kayamanan o yung mga kinita nyo sa simbahan, ah, mga kinikita sa simbahan, saan ba napupunta? Diba? Hindi naman kayo, kaya yung iba gusto talaga mag-ano, magpapari para yumaman eh. Saan kayo nakakita ng paring mahirap? Wala kayong makikita paring mahirap, puro mayayaman. Di po ba? Sige, magsabi kayo ng paring mahirap. Puro mayayaman yung mga yan. Sos Mariosep. Mga dikotse. Sos Mariosep. Pasensyahan nyo na ako. Ganito talaga ako magsalita. No? Pero, oh, nag-aral kayo. Ako, hindi naman ako nakatapos eh. Ipinakukum-, nagpapakumbaba ako. Kasi sabi ng Diyos, kung sino yung nagpapakababa, siyang itinataas. At kung sino yung nagmamataas at nagmamagaling, ibinabagsak ng Diyos yan. Oh, eh kayo, nagmamataas kayo kasi makapari kayo eh. Mamataas kayo, kayo eh, ano, makadiyos. Makadiyos, nagmamataas kayo, makadiyos kayo eh. Ako hindi, makaba, mababa lang po kami. Nagpapakababa po kami. Pero may kasabihan nga ang Diyos. Sabi nga ng Panginoong Heso Kristo, kung sino yung nagpapakababa ay siyang itinataas. At kung sino yung nagmamataas ay siyang ibinabagsak. Parang hindi ka nagbabasa ng Biblia. Okay guys, maraming maraming salamat po. Magalit na po yung magagalit ha. Okay, totoo lang po yung aking mga sinasabi. Dahil pag ginunot ang mundo, walang matitira. Unti-unti. Magagalit pa ba kayo sa akin? Ihingi na lang ako ng tawad. Patawarin ninyo ako. At sa mga kasalanan ko. Kahit patayin nyo pa ako eh. Anton mano, mamamatay din naman tayong lahat eh. Di po ba? Lahat naman tayo mamamatay. Diyan din naman ang bagsak natin sa kamatayan. Eh, papatay ka pa, hindi nagkasala ka pa. Di po ba? Mm. O nagpapatay ka, o hindi nagkasala ka pa. Ay, kaya nga, nako, eh lahat naman tayo mamamatay. Walang makakaligtas sa kamatayan. Tandaan nyo yan. Di ba? Aba, ito lang masabi ko talaga, Father. Pare-parehas lang po tayong tao, makasalanan. Okay, pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po.